Going back dito po sa inyong komputasyon, ano ho, sa dapat talaga na presyuhan ng imported rice hango dito po sa fifteen percent tariff na lang, uh, magkano po ang foregone tariffs sa inyong pagkakwenta at yung pong halagang yun ang inyo po sinasabi na hindi napunta sa kapakanan ng taong bayan kung hindi napunta sa bulsa ng importers and wholesalers?
Opo, uh, kinumpute namin galing sa datos ng Bureau of Customs kung ilan ang pumasok. Ang total tariff na nawala dahil binaba nila yung taripa to fifteen percent is fourteen point four billion in six months from July to December twenty twenty-four.
Mm.
fourteen point four billion.
Mm-hmm.
May portion doon na kasi medyo bumaba rin naman yung presyo ng bigas pero konti lang.
Mm. Mm-hmm.
So palagay ko easily twelve billion napunta yan sa kamay ng mga trader. Hindi nila ibinigay sa consumer. So napakalaking pera, and that might explain why mukhang hindi hinahabol kasi money talks eh.